Ang mababagsak na burol ng Gilead ay nagtataglay ng maraming misteryo, ngunit walang nakakabagabag ng ganito. Isang mandirigma na itinakwil ng sarili niyang dugo, isang desperadong bansa sa bingit ng pagbagsak, at isang panunumpa na ibinulong sa sigasig ng labanan na magpapabago sa lahat nang si Jephthah ay lumabas na matagumpay. Ipinagdiwang ng mga tao ng Israel ang kanilang tagumpay, ngunit ang pag-uwi ay hindi nagdulot ng kagalakan. Ang naghihintay sa kanya sa pintuan ay binago ang tagumpay tungo sa dalamhati at kasiyahan sa sepulkral na katahimikan. Ang mga burol na dating napuno ng alingawngaw ng nagsasalpukan ng mga espada, ngayon ay dinadala ang bigat ng isang hindi nasabi na trahedya. Anong pangako ang binitiwan ni Jephthah? At bakit ang kaniyang kwento ay nagpanginig sa mga henerasyon sa mga isyu na hindi nalutas? Ang mga anino ng Gilead ay bumubulong ng sakripisyo at kalungkutan, at ang isang katotohanan ay nananatili. Ang ilang mga panata ay dumating sa isang napakalaking halaga upang pasanin. Ito ang salaysay ni Jephthah, isang taong nagtagumpay ang pananampalataya sa pagtanggi na ang katapangan ay nagdulot ng tagumpay at ang kanyang boto ay muling nagbigay kahulugan sa kanyang pamana. Nagsimula ang kwento sa Gilead, isang bulubunduking rehiyon ng Israel noong mga panahong walang hari ang bansa. Kadalasan, ang mga tao ay lumayo sa Diyos, hinahabol ang mga dayuhang Diyos-Diyosan. Ang pagsuway na ito ay nagbunga ng mga siklo ng pang-aapi at pagpapalaya. Sa mga tribo ng Gilead, isang lalaking nagngangalang Jephthah ang isinilang na nakatakdang gumanap ng mahalagang papel sa kasaysayan ng Israel. Bagaman ang kanyang pinagmulan ay malayo sa marangal bilang anak ng isang patutot, habang siya ay lumaki, si Jephthah ay nagpakita ng lakas at pamumuno. Ang kaniyang mga kapatid sa ama, mga lehitimong anak ni Gilead, ay hinamak siya sa takot na angkinin niya ang bahagi ng mana. Ah, kaya't pinalayas nila siya sa bahay. Wala kang mana sa bahay ng aming ama sapagkat ikaw ay anak ng ibang babae, ang sabi nila, Mga Hukom eleven two. Palibhasa'y napahiya at pinalayas, si Jephthah ay sumilong sa lupain ng Tob, isang tigang at marginal na lugar.
Sa kabila ng pagiging isang itinapon para sa kanyang pamilya at lipunan, ang mga katangian ng pamumuno ni Jephthah ay nauna, naging pinuno ng isang grupo ng mga adventurer, mga lalaking sumunod sa kanya para sa kanyang lakas at karisma, mga Hukom eleven three. Sila ay hindi angkop na mga individual, mga taksil na tulad niya, na bumubuo ng isang legyon ng mga mandirigma. Ang buhay ni Jephthah, na puno ng kahirapan at pagtanggi, ay humubog sa kanya upang maging isang matapang at mahusay na mandirigma. Iilan lang ang nakakaalam, ngunit inihahanda ng Diyos ang hindi malamang na bayaning ito para sa isang banal na misyon. Samantala, ang hindi katapatan ng Israel sa Diyos ay nagdulot sa kanila ng kaguluhan. Ang mga Amonita, isang mabangis na kalapit na bansa, ay malupit na inapi ang Israel na sinasabing iligal nilang kinuha ang lupain nito ilang siglo na ang nakalilipas. Naglunsad sila ng kampanya ng terorismo, pag-agaw ng mga teritoryo at pinahihirapan ang mga tao. Ang mga Israelita na nabibigatan ng pang-aapi na ito ay sumigaw sa Diyos para sa kaligtasan. Kami ay nagkasala laban sa iyo sa pagtalikod sa aming Diyos upang maglingkod sa mga Baal, kanilang inamin, mga Hukom ten ten. Sa kanilang kawalan ng pag-asa, iniwan nila ang kanilang mga Diyos-Diyosan at taimtim na bumalik sa Diyos na nagsusumamo, gawin mo sa amin kung ano ang inaakala mong mabuti, ngunit iligtas mo kami sa araw na ito. Mga Hukom ten fifteen. Dahil sa kanilang pagsisisi, ang puso ng Diyos ay lumambot. Bagamat nagalit siya sa kanyang paghihimagsik, nanaig ang kanyang awa at nagsimula siyang maghanda ng isang tagapagligtas. Ang mga matatanda ng Gilead na desperado para sa kaligtasan ay naghanap ng isang pinunong may kakayahang ipagtanggol sila laban sa mga Amonita. Walang sino man sa kanila ang nagkaroon ng lakas ng loob o kakayahan na harapin ang napipintong banta. Sa paglunok ng kanilang pagmamataas, sinundan ng matatanda si Jephthah. Pagdating nila, nagsumamo sila, halika at maging pinuno ka namin upang makalaban namin ang mga Amonita. Mga Hukom eleven six. Ang tugon ni Jephthah ay malupit at puno ng sakit ng nakaraang pagtanggi. Hindi ba't kinapupuotan mo ako at pinalayas mo ako sa bahay ng aking ama? Kung gayon, bakit mo ako hinahanap ngayon kung ikaw ay nasa kagipitan? Mapagpakumbabang kinilala ng matatanda ang pangangailangan para sa lakas ni Jephthah at nangakong gagawin siyang pinuno kung aakayin niya sila sa tagumpay.
Nag-aatubili, pumayag si Jephthah, ngunit tiniyak na matatag ang kanilang pangako. Kung bibigyan ako ng Panginoon ng tagumpay laban sa mga Amonita, gagawin mo ba talaga akong pinuno? Tanong niya. Sila ay nanumpa sa harap ng Diyos. Tinatakan ang kasunduan. Mga Hukom eleven thirty-nine. Nang maliwanag ang kaniyang banal na pagtawag, bumalik si Jephthah sa Gilead bilang pinuno nito. Ang taksil ay naging piniling tagapagpalaya, ngunit nagsisimula pa lang ang kanyang paglalakbay. Ang landas sa hinaharap ay susubok sa kanyang pananampalataya, sa kanyang karunungan at sa kanyang mismong kaluluwa. Hindi nag-aksaya ng panahon si Jephthah sa pag-ako sa kanyang tungkulin bilang pinuno na nauunawaan ang laki ng kanyang misyon, ang palayain ang Israel mula sa pamatok ng mga Amonita. Gayunman, sa halip na magmadali sa digmaan, humingi si Jephthah ng mapayapang resolusyon. Nagpadala siya ng mga mensahero sa hari ng Amon na nagtanong, "Anong kasamaan ang ginawa ko sa iyo na naparito ka upang makipaglaban sa aking teritoryo?" Mga Hukom eleven to twelve. Tumugon ang monarkang Amonita sa pamamagitan ng pag-akusa sa Israel na kinuha ang kanilang mga lupain nang lisanin nila ang Ehipto mula sa Aroer hanggang sa lambak ng Jabok, na dumaan sa Jordan, at hiniling na ibalik ang mga lupaing ito. Si Jephthah, isang malalim na kaalaman sa kasaysayan ng Israel, ay tinutulan ang pag-aangkin na ito. Naalala niya kung paano humiling ang Israel ng ligtas na pagdaan sa Edom at Moab, ngunit tinanggihan at binigyang diin na hindi nila nakuha ang lupain ng Amon. Ang Panginoon ang nagbigay sa kanila ng tagumpay laban sa mga Amorite na dating sumakop sa rehiyon, Mga Hukom eleven thirteen twenty-two. Ang argumento ni Jephthah ay lohikal, batay sa kasaysayan at autoridad ng Diyos. Ipinahayag niya, ang Panginoon ang hukom at siya ang hahatol ngayon sa pagitan ng mga tao ng Israel at ng mga tao ni Ammon, Mga Hukom eleven to twenty-seven. Sa kabila ng nakakumbinsi na argumento ni Jephthah, hindi pinansin ng Haring Amonita ang kaniyang mga salita. Taglay ang matigas na puso at di natitinag na ambisyon para sa pananakop, anupat iniwan ang digmaan bilang tanging alternatibo. Bago humarap sa mga Amonita, si Jephthah ay gumawa ng isang taimtim na panata sa Panginoon. Kung ibibigay mo ang mga Amonita sa aking mga kamay, sa aking pagbabalik na payapa, anumang lalabas sa pintuan ng aking bahay upang salubungin ako ay mapapasa Panginoon at aking ihahandog bilang isang handog na susunugin. Mga Hukom eleven thirty to thirty-one.
Ang boto na ito na ginawa sa init ng sandali ay sumasalamin sa kanyang desperadong pagnanais para sa tagumpay. Ngunit ang mga implikasyon nito ay malapit ng ihayag ang kanilang mga sarili sa masakit na paraan. Habang siya ay naghahanda para sa labanan, ang Espiritu ng Panginoon ay dumating kay Jephthah na nagbigay ng kapangyarihan sa kanya para sa gawaing hinaharap. Nagtipon siya ng isang hukbo at nagmartsa patungo sa kalaban. Matindi ang labanan, ngunit si Jephthah at ang kaniyang mga tauhan ay nagwagi. Ibinigay ng Panginoon ang mga Amonita sa kanilang mga kamay at ipinagdiwang ng Israel ang kanilang pagliligtas. Ang pangalan ni Jephthah ay naging kasing kahulugan ng katapangan at pamumuno. Gayunpaman, nang siya ay umuwi, ang kanyang puso ay mabigat sa alaala ng kanyang panata. Habang papalapit siya sa kanyang tirahan sa Mispa, ang tunog ng mga tamburin at sayawan ay napuno ng hangin. Nadurog ang kanyang puso nang ang kanyang nag-iisang anak na babae, na puno ng kagalakan, ay lumabas upang salubungin siya na nagdiriwang ng tagumpay ng kanyang ama. Pinunit ni Jephthah ang kanyang damit sa matinding paghihirap at bumulalas. Ah, anak ko, dinala mo ako sa isang napakahirap na kalagayan at ikaw ang dahilan ng malaking kabagabagan sa akin, sapagkat ako ay nanata sa Panginoon at hindi ko na maibabalik iyon. Mga Hukom eleven thirty-five. Ang gravity ng kanyang mga salita ay nakabitin sa hangin. Ang kanyang anak na babae na nauunawaan ang kabigatan ng panata ng kanyang ama ay tumugon ng may kahanga-hangang pananampalataya at katapangan. Ama ko, kung ibinuka mo ang iyong bibig sa Panginoon, gawin mo sa akin ang iyong ipinangako, ngayong ipinaghiganti ka ng Panginoon sa iyong mga kaaway na Amonita. Mga Hukom eleven thirty-six. Humingi siya ng dalawang buwan upang gumala sa mga burol kasama ang kanyang mga kaibigan at magluksa sa kanyang pagkabirhen dahil hindi siya kailanman mag-aasawa o magkakaanak. Pinagbigyan ni Jephthah ang kanyang kahilingan at siya ay umalis na iniwan siyang harapin ang mga kahihinatnan ng kanyang pangako. Hindi pa tapos ang mga hamon ni Jephthah. Matapos talunin ang mga Amonita, hinarap siya ng mga tauhan ni Efraim, galit na galit dahil hindi sila tinawag para lumaban. Nagbanta sila na susunugin ang kanyang bahay kasama niya sa loob, na sinasabi, "Bakit ka tumawid upang labanan ang mga Amonita at hindi mo kami tinawag na sumama sa iyo?"
Mga Hukom twelve one. Si Jephthah, matigas ang ulo, ay nagpaalala sa kanila na siya ay humiling ng tulong, ngunit sila ay tumanggi. Isinapanganib niya ang kanyang buhay at, sa biyaya ng Diyos, nakamit niya ang tagumpay. Ang pagmamataas at inggit ng mga Efraimita ay kumulo na humantong sa digmaang sibil. Ang hukbo ni Jephthah ay nakipaglaban sa mga lalaki ng Efraim at natalo sila. Sinakop ng mga Gileadita ang mga tawiran ng Ilog Jordan upang hindi makatakas ang mga Efraimita. Upang makilala ang mga takas na Efraimiti, gumamit sila ng pagsusulit sa wika. Hiniling nila sa bawat lalaki na sabihin ang salitang Shiboleth. Ang mga hindi makapagbigkas nito ng tama na nagsasabing Siboleth ay pinatay. Mga Hukom twelve five six. Ang madilim na yugtong ito ay nagresulta sa pagkamatay ng forty-two thousand Efraimita na nadungisan ng pagkakaisa ng Israel at nagsisilbing isang matingkad na paalala ng mapangwasak na mga bunga ng pagmamataas at pagkakabahabahagi. Pagkaraan ng dalawang buwan, bumalik ang anak na babae ni Jephthah, ang kanyang puso ay napuno. Tinanggap niya ang kanyang kapalaran, hindi nang may kapaitan, ngunit may pananampalataya sa mga layunin ng Diyos. Nakakasakit ng damdamin ang eksena. Si Jephthah, isang makapangyarihang mandirigma, ay walang kapangyarihan sa ilalim ng bigat ng sarili niyang mga salita. Ang panata ay nagtali sa kanya at ang pagpayag ng kanyang anak na babae na tuparin ito ay nagpalalim lamang sa trahedya. Ayon sa panata na kanyang ginawa, tinupad ni Jephthah ang kanyang ipinangako at ang kanyang anak na babae na hindi pa nakilala ang isang lalaki ay lubos na nag-alay ng kanyang buhay sa Diyos, isang salamin ng mamahaling pangako ng kanyang ama, Mga Hukom eleven thirty-nine. Bagaman ang eksaktong katangian ng katuparan ng panatang ito ay napapailalim sa debate, ang pagiging permanente ng kanyang sakripisyo ay binibigyang diin. Ang kanyang buhay, na ganap na nakatuon sa Diyos, ay nagbunga ng isang pangmatagalang tradisyon sa Israel. Taon-taon, ang mga anak na babae ng Israel ay lumalabas sa loob ng apat na araw upang magluksa kay Jephthah na anak ng Gileadita, Mga Hukom eleven forty. Ang gawaing ito ng pag-alala ay nagpapanatili sa kanyang kwento bilang isang halimbawa ng pananampalataya, pagsunod at kalungkutan. Ang tagumpay ni Jephthah ay natabunan ng malaking personal na pagkatalo.
Ang dali-daling ginawang panata ay naging isang babala na nagtuturo tungkol sa bigat ng mga salita na binigkas sa harap ng Panginoon. Hinatulan ni Jephthah ang Israel sa loob ng anim na taon, mga Hukom chapter seven, isang panahon na minarkahan ng parehong mga tagumpay at trahedya. Pinalaya niya ang Israel mula sa panlabas na pang-aapi, ngunit nagpupumilit na magkaisa ang mga tribo sa loob. Isinisiwalat ng kanyang kwento ang isang taong may pananampalataya na umaasa sa kapangyarihan ng Diyos, ngunit nakagawa rin ng malalaking pagkakamali. Ang padalos-dalos na boto ni Jephthah ay nagpapakita ng kahalagahan ng maalalahanin na mga salita at mapanimdim na mga pangako. Ang Bibliya ay paulit-ulit na nagbabala laban sa padalos-dalos na mga boto. Ang Ecclesiastes Pipdu ay nagpapayo, huwag kang padalos-dalos sa iyong bibig. Nihayaang ang iyong puso ay magmadali sa pagbigkas ng anumang salita sa harap ng Diyos. Ang karanasan ni Jephthah ay naglalarawan ng namamalaging bunga ng hindi pagsunod sa karunungan na ito. Sa kabila ng kaniyang mga kabiguan, nagtiwala si Jephthah sa banal na pagliligtas at ang kaniyang tagumpay laban sa mga Amonita ay isang pagpapakita ng katapatan ng Diyos sa kaniyang nagsisising bayan. Inaanyayahan tayo ng kanyang kwento na pag-isipan ang sarili nating pananampalataya at ang mga desisyong ginagawa natin sa mga sandali ng kawalan ng pag-asa. Sa kabilang banda, ang anak na babae ni Jephthah ay namumukod tangi bilang isang figura ng pambihirang pananampalataya at pagpapasakop. Ang kanyang pagpayag na tuparin ang panata ng kanyang ama ay nagpapakita ng malalim na pagtitiwala sa banal na soberanya. Bagamat ang kanyang buhay ay pinutol, ang kanyang pamana ay nananatili bilang isang simbolo ng sakripisyong debosyon. Ang kanyang kwento ay nagbangon ng mga tanong tungkol sa halaga ng pananampalataya. Handa ba tayong isuko ang ating mga hangarin at plano sa Diyos kahit na ang paggawa nito ay nangangailangan ng malaking sakripisyo? Hinahamon tayo ng kanyang halimbawa na isaalang-alang kung ano ang ibig sabihin ng tunay na pamumuhay ng pananampalataya. Ang mga anak na babae ng Israel ay nagdalamhati sa kanya hindi dahil sa kawalan ng pag-asa, ngunit bilang paggalang sa kanyang pagsunod.
Ang kanyang kwento ay naging isang paalala sa komunidad ng bigat ng mga panata at ang kagandahan ng walang pag-iimbot na pananampalataya. Bilang konklusyon, ang kwento ni Jephthah ay nagpapaalala sa atin ng kapangyarihan ng Diyos na baguhin ang mga tinanggihan at sinira upang maging kasangkapan ng kanyang kalooban. Gayunpaman, binabalaan din tayo nito tungkol sa mga panganib ng padalos-dalos na desisyon at mapagmataas na pagkakabahabahagi. Ang salaysay ni Jephthah at ng kaniyang anak na babae ay nagbubulay-bulay sa atin sa pagiging komplikado ng pananampalataya. Kung paano balansehin ang sigasig para sa Diyos sa karunungan. Paano tayo tutugon kapag ang ating pananampalataya ay nangangailangan ng personal na sakripisyo? Pinasisigla tayo ng buhay ni Jephthah na magtiwala sa soberanya ng Diyos, kahit na sa harap ng pagtanggi at pagdurusa. Ang kanilang mga tagumpay ay nagpapaalala sa atin na pinakikinggan ng Diyos ang mga daing ng kanyang mga tao at nagtataas ng mga tagapagpalaya sa oras ng pangangailangan. Ngunit ang mga trahedya ng kanyang kwento ay humihimok sa atin na lumapit sa Diyos ng may pagpapakumbaba at paggalang na maunawaan ang bigat ng ating mga salita at kilos. Sama-sama nating ipanalangin ang panalangin ito ng awa. Ama sa langit, lumalapit kami sa iyong harapan ng may pagpapakumbaba at pagpipitagan na kinikilala ang iyong soberanya at ang lalim ng iyong awa. Ikaw ang Diyos na nakikinig sa mga daing ng nagsisisi, ang sumasagot sa mga tumatawag sa iyong pangalan. Panginoon, tulad ni Jephthah, madalas tayong nahaharap sa mga pagpili na humahamon sa ating pananampalataya at sumusubok sa katapatan ng ating mga pangako. Hinihiling namin ang iyong karunungan at patnubay upang lumakad na naaayon sa iyong kalooban. Turuan mo kaming gumawa ng mga panata at desisyon ng may pag-iingat upang hindi namin matagpuan ang sakit ng mga pangakong binitawan ng walang sapat na pagmumuni-muni. Naway maaninag namin ang iyong liwanag sa aming buhay. Tinatanggap ang mga sakripisyo na maaaring kailanganin ng pananampalataya, palaging nagtitiwala sa iyong pag-aalaga at katarungan. Ama sa langit, lumalapit kami sa iyo na nagnanais na parangalan ka at ipakita ang iyong pagmamahal. Panatilihin ang aming mga puso mula sa pagmamataas at pabigla-bigla at tulungan kaming hanapin ka sa bawat sandali ng kawalan ng katiyakan. Ama, Naaalala namin ang sakit at kalungkutan sa kwento ni Jephthah, ang bigat ng isang panata na nagdulot ng matinding paghihirap. Hinihiling namin ang iyong awa sa aming mga sandali ng kabiguan at kawalan ng pag-asa. Kung kami ay nakagawa ng mga pagkakamali o kumilos sa mga paraan na nagdulot ng pagdurusa sa aming sarili o sa iba, patawarin kami, Panginoon. Takpan mo kami ng iyong biyaya at ibalik ang nasira sa aming buhay. Idinadalangin namin ang lahat na nabibigatan sa mga kahihinatnan ng kanilang mga aksyon, na nakadarama, na nakulong sa mga pagpili na ginawa sa pagmamadali o takot. Maging kanilang kanlungan, Panginoon, at ituro mo sa kanila ang landas tungo sa pagtubos. Kung paanong iniligtas mo ang Israel sa oras ng kanyang pangangailangan, iligtas mo kami sa mga laban na kinakaharap namin, pisikal man, emosyonal o espiritual. Palitan ang aming mga luha ng pag-asa, ang aming kawalan ng pag-asa ng kagalakan, at ang aming mga pag-aalinlangan ng hindi matitinag na pagtitiwala sa iyong mga pangako. Nagpapasalamat kami sa iyong matatag na pag-ibig na nagtatagumpay sa paghatol. Naway lagi naming tandaan na ang iyong awa ay higit pa sa aming mga kabiguan at ang iyong biyaya ay sagana sa lahat ng pagkakataon. Sa pangalan ni Hesus, kami ay nananalangin. Amen. Mangyaring ibahagi sa amin sa seksyon ng mga komento kung paano ka naging inspirasyon ng kwentong ito at kung ano ang iba pang mga talata sa Bibliya na gusto mong makitang animated. Salamat sa panonood. Hanggang sa susunod na video.